Balo yan po kanina yung nanini. po. Pang DIY ya po yun. DIY. Balo yun naman. May ligta mag welding yung bali. Mayarin eh. Kaya sa kaya nga lang. 294 yan mo po yun. So, atin naman pang DIY gato. Kung ating kang welding o ating kang kubututan, nagyariya pong igato din. Eh. Nagyariya pong sipitan. Eh. At least mo, ayun eh, ay dadamurahan mo. So, ang po, quality, eh. quality yung kaya na. Pang. Follow yun po, uh, Mr. Don Show Me, Facebook at saka uh, King Ka na akong page King Kai. YouTube. Salamat po. Like and share na rin po ah. Eh. Salamat.